Hello mga sir, magandang araw sa inyo. Ngayon, pag-uusapan natin yung lima sa mga beginner mistakes ng mga baguhang nagmomotor mga sir. Tara, pag-usapan natin yan. Five beginner mistakes. Yes sir. Una sa lahat mga sir, ito yung palagi kong napapansin sa mga baguhang nagmomotor. Ito yung tinatawag na start agad. Okay. Lalo na sa era ng mga fuel-injected na motor, dapat kasi pag ino-on natin yung susi, pinapatapos natin yung animation. Yung nakikita nyo sa dashboard nyo na may lumalabas na welcome, may lumalabas na mga uh, animation dun sa, ano, sa speedometer nyo. Ang goal kasi nun mga sir is para mag-calibrate yung mga sensors para hindi po magkakaroon ng problema sa minor, magkakaroon kayo ng problema na hard starting po yung inyong motor, meron pong purpose yung animation na yon. Yung five seconds na delay na yon, ang purpose nun is para gumalaw yung idle speed control valve, yung T P S, and so on and so forth mga sir. So dapat tapusin nyo muna yung animation na yan before nyo ipa-start yung inyong motor. Huwag start agad. Pangalawa mga sir is yung maling paggamit ng preno. Alam nyo ba, nung nagsisimula rin akong magmotor, yung tatay ko, sabi niya sa akin, laging likod lang yung gagamitin mong preno sa motor, tong likod. O kaya sa mga raider, sa mga sniper, yung foot brake naman. Yung kasi yung preno natin sa likod. Alam nyo ba mga sir na ang pinakamalakas natin preno ay yung nasa harapan? At take note, hindi naman porke napiga mo ng malakas yung nasa harapan mong preno, eh sisemplang ka agad. Yung kasi yung common na natatakot tayo eh. Huwag ka preno sa harapan kasi sisemplang ka agad. Or pag nawala yung control mo sa harapan, sisemplang ka agad. Tama naman yon, pero may tamang paggamit kasi ng preno para hindi ka sumemplang. At ang harapan na preno kasi natin, yun yung may pinakamalakas na braking force na tinatawag natin. In terms of uh, traffic, pag meron kang mababang gana or whatsoever, yung harapan na preno yung pinaka-best friend natin mga sir. Paano mag-apply ng tamang preno? seventy percent sa harapan, thirty percent lang sa likuran mga sir. So, mas mapiga ka rito kaysa sa kaliwa. Bakit ko naman ina-advise to mga sir? Lalo na sa mga scooters like tong Fazzio. Pwedeng maubos yung lining, pwedeng masunog agad yung bell kapag masyado kayong nakababad sa inyong preno sa likod mga sir. Kaya ikaw yung tipo ng rider na mas mapreno sa likod, i-adjust mo lang. Sa harapan tayo, mas magpreno kaysa sa likuran mga sir. Pangatlo mga sir, ito naman ay riding habit na maling-mali, lalo sa mga bago nagmomotor. Ito yung tinatawag na liko muna bago lingon. Lagi natin tatandaan, meron kaming tinatawag na shoulder check. So pag nag-aral kayo sa mga riding school, meron tinatawag na shoulder check.
Parang titingnan mo lang ba yung balikat mo? Tuwing liliko tayo, tuwing mag-U-turn tayo, or tuwing nagmamotor tayo, kahit di naman liliko or di mag-U-turn, always check your surroundings mga sir. Para lagi tayong aware kung meron bang kotse sa likod, kung meron bang o-overtake. Maraming cases eh. Ito kasi yung common mistake eh. Liko bago lumingon. Which is dapat, lingon muna bago pumihit ng manibela. Para aware kayo dun sa surroundings nyo. So hindi ganito bago gumanon. Okay? Lingon, lingon muna, no? Shoulder check lang, shoulder check. Check mo lang yung shoulder mo. Tapos saka ka lilingon. Ay, saka ka liliko. <laughs> Mali pala. <laughs> Pang-apat, mga sir, ito yung pinaka-worst na beginner mistake is yung hindi pagme-maintenance ng motor. Marami akong nakilala dito, marami akong mga customer sa shop na ang akala nila, ang motor is change oil, change oil lang. Okay. Ano po yung mga dapat nating i-maintain sa mga motor natin? Sa scooters, linis panggilid. Yung mga hindi naniniwala sa linis ng throttle body and F I, bahala kayo dyan mga sir. Pero it affects your fuel consumption kapag madumi yung tinatawag nyong throttle body. Pagpapalit ng air filter. Yung iba ang ginagawa sa air filter, buga-buga lang. Pero after ten thousand kilometers, twelve thousand kilometers, yung air filter natin nagbabara yan. Tapos hindi na talaga siya maganda yung performance. Kailangan mo na talaga siyang palitan. Tapos, yung pag-change oil. Marami tayong haka-haka dyan na kailangan three thousand, four thousand, five thousand bago mag-change oil as per the owner's manual. Kasi pag binasa nyo yung manual ni ganito, manual ni ganito, yung manufacturer na ganito, sinasabi doon is every three thousand, every four thousand mag-change oil. Pero dito sa Speed Up Garage, advice ni Ser Mel is maximum of one thousand five hundred kilometers only. Okay? So, uh, ito advice ko sa inyo, lalo na yung mga Lalamove dyan, mga Food Panda, mga Grab riders. Ang gawin nyo is everyday, magsubi lang kayo, fifty pesos, twenty pesos, itabi nyo yan para sa maintenance ng inyong motor. Huwag ikaw yung tipo ng customer ko na magpapagawa ka lang pag may narinig ka na sa motor mo. Magpapagawa ka lang kapag may nararamdaman ka ng masama. Parang tao lang, di ba? Saka lang magpapacheck up kapag meron ng sakit. Huwag tayo ganun. And last and final tip mga sir, bonus tip to sa inyo mga sir. Huwag kayong magsasakay ng illegal. Siyempre Ser Mel, di naman ako magsasakay ng illegal. Ano bang pinag-uusapan natin? Drugs ba? Baril ba? Hindi, hindi yun ang ibig ko sabihin. Huwag kayong magsasakay ng hindi nyo jowa. <laughs> Bakit? Malas yan. Ang dami namin nagawang motor na dito na minsan, Si, uh, one week sira agad. Minsan, one month, babalik ulit, may sira ng motor, parang, parang cancer, no? Lumilipat-lipat yung sakit ng motor. Tapos tinanong ko yung customer, "Sir, nagsasakay ka ba ng illegal?" Sabi niya, "Anong illegal?" "Nagsasakay ka ba ng kabit ng hindi mo jowa?" Tapos sabi niya, "Sir, huwag kang maingay, pero oo." So yun yung nagiging problema. <laughs> Malas yan. So, ang sakay nyo lang, yung tunay nyong jowa, tunay nyong girlfriend, huwag kayong magsasakay ng illegal. So that's it for today. Sana may natutunan kayo doon sa limang basic tips ko para sa mga beginners dyan. Ride safe palagi. Yes, sir.